Number, i-activate lang natin. Then, ayan, tulad ng sinabi dito, sa paycard, papadala at sa Metro Manila at 1.5 months sa probinsya. So, maganda dito kasi dumating agad sa akin, wala pang isang buwan. So, ganun lang, pag ano, ay tuturo ko sa inyo kung paano mag-add account sa Union Bank.
Hold up.
And hello, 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 hello! So, I'm here again. I'm Arjun Almontero dito sa Almontero Tutorial. Ayan, so nag-post ako kani-kanina lang ng ating, nakuha na natin yung ating UMID ATM, which is upgraded na siya na UMID card, which is ID na siya, ATM pa. <laughs> Ayan, so ang daming nag-message sa akin kung paano ako nakakakuha, kung paano ko nagawa, and gaano katagal. Ayan, so doon sa tanong na kung paano ko nakuha, ilalahad ko dito sa video na ito para naman mahirap kasi i-check pa, mamaya malilito pa. Mas okay na yung makita nyo ng video para mas okay. Then, kung gaano katagal, ito po ay umabot lang ng wala pang isang buwan, dumating na agad sa akin. And kung papaano, so ito na nga yun, tulad ng sinabi ko kanina, ipapakita ko sa video na ito. Ayan, so panoorin nyo lang po. And ayan, sa mga nagtatanong, so maglalagin na tayo ngayon sa SSS. So kailangan meron tayong account sa SSS natin. Then, pagka-login natin, may makikita kayo dyan na mga dito sa taas, which is home, member info, inquiry, benefits, loans, services, payment reference number, and logout. Ayan. So sa mga nagtatanong ha, hindi po available ang UMID. Yung UMID lang na ID, hindi po siya available ngayon sa SSS since meron na namang PhilSys. Kasi kaya ko po nalaman ito dahil nanggaling po kami doon last month. So ngayon, etong nakuha ko na ID or etong UMID SSS, yung meron na siyang, yung ATM na po siya na SSS card. Ito po yan. Dito sa services, merong upgrade to UMID ATM Pay Card. Ayan. So, pipindutin niyo po yan sa online. Then, may makikita kayo dyan. Mag-submit ng data sharing consent. Ayan. May makikita kayo dyan. Mag-submit ng data sharing consent for UMID ATM Pay Card upgrade. Paraan para i-download at i-install ang Union Bank online app at magbukas ng UMID ATM Pay Card. And step-by-step guide kung may problema sa validation sa Union Bank online app. So, ang kailangan mong gawin dito is pindutin mo itong mag-submit ng data sharing consent for UMID ATM Pay Card. Ayan. Ayan. Tapos ngayon, Pag na ano mo yan, pag na-open mo yan, makaka-receive ka niyan, which is may transaction number po yan. Ito po yung transaction number. Gawin ang mga sumusunod upang ipagpatuloy at kumpletuhin ang iyong UMID ATM Pay Card. So, ibig sabihin, kanina, di ba, pumunta tayo sa ano, kapag hindi lumabas yung pagpipilian kanina, ibig sabihin, hindi ka pa pwede. Okay? Kasi madalas, doon sa kasama ko kasi, kay Jerby, hindi pa siya pwedeng magkaroon nito since almost 2 years pa lang siya yata sa online. Mamaya, ipapakita ko din sa inyo kung anong lalabas sa kanya. So, bakit hindi siya pwede. Okay, ngayon, ito yung ano, transaction number. Then, swerte kayo kung meron na kayong Union Bank. Kung meron naman kayong ID, government ID, pwede kayong mag-download ng Union Bank. Then, pwede kayong gumawa ng account doon or ATM account online. Walang babayaran niya kay Union Bank. Basta meron kayong ID. Then, ang gagawin nyo lang, kapag na-download nyo na si Union Bank, makikita nyo dyan na doon sa Union Bank apps, makikita nyo doon yung add account. So, papakita ko din sa inyo mamaya after nitong sa SS natin. Then, ilalagay nyo lang itong transaction number. Then, okay na yon. Pag nagkaroon na ng transaction number, i-activate lang natin. Then, ayan, tulad ng sinabi dito, sa PayCard, papadala at sa Metro Manila at 1.5 months sa probinsya. So, maganda dito kasi dumating agad sa akin, wala pang isang buwan. So, ganun lang, pag ano, ay tuturo ko sa inyo kung paano mag-add account sa Union Bank. And make sure ito lang yung ano natin, transaction number, ayun yung pinakamahalaga dyan. Kasi ang kadalasan sa mga may SSS online, mga bago, wala sila, pagkapindot mo, hindi lalabas yung ganito, hindi lalabas tong tatlong to. Ang lalabas dyan is either upgrade your ano ba to? Your address, mga ganyan. Actually, yung sa akin una, upgrade yung address kahit naka update pala, <laughs> hindi upgrade. Kahit naka-update na yung address ko, hindi pa rin siya pwede. So, ang ginawa namin is pumunta na lang kami sa SSS para i-update yung information. Even dito sa online is naka-update na po siya. Then, ayan. So, ipapakita ko sa inyo kung eligible ba or hindi. So, ipapakita ko sa inyo ngayon yung hindi eligible sa pag-upgrade ng ating SSS. Okay, lalog out natin siya. Then, post ko muna saglit ha para sa password. And ayan, so ito yung account ni Jerbs. Ayan, pipindutin natin yung upgrade to UMID ATM Pay Card. So, ang nakalagay sa kanya, upgrade to UMID ATM Pay Card is available only for now to UMID card holders. Ayan, tulad nito, isang reason kung bakit hindi siya pwede sa UMID upgrade ng card is wala pa siyang UMID card. So kung wala ka pang UMID card, hindi ka makakakuha ng katulad nung sa akin. Pero kung meron ka ng UMID ATM, tapos updated ka naman or yung information mo, ayan, pwede kang makakuha ng card. So basta makikita nyo lang yung ipinakita ko kanina, then okay na po yun. Then kung may nakalagay doon na please update your address sa SSS, pumunta na lang kayo doon, then tatanong bakit kailangan nyo mag-update ng address. Sabihin mo lang para po sa UMID ATM Pay Card upgrade. Ganun lang yung sasabihin mo. Even kahit parehas na yung ano mo ha, pumunta ka pa rin. Kasi sa system nila yan, nag-error talaga kasi hindi naman natin alam yan. Then, whose card were applied within the last 10 years? Ayan, so 10 years na daw dapat yung card para sa mga available ng UMID ATM. Okay? So, ganun lang kabilis. Ganun lang kabilis kumuha ng ATM Pay Card. And kung may katanungan kayo, ayan, susunod ko dito yung add account sa Union Bank. Ipapakita ko din sa inyo. Okay? Salamat po! And ayan, so nangako ko kanina na papakita ko sa inyo yung sa Union Bank add account kung paano natin ilalagay yung transaction number na nakita natin kanina dun sa SSS. So, hindi natin pala mabi-video kasi bawal. So, due to security purposes, hindi in-allowed ni Union Bank na mag-record gamit yung ating Union Bank online. So, ang gawin nyo lang dyan, kapag nakapag-register na kayo sa Union Bank, basta ang gawin nyo, i-search nyo lang sa Play Store yung Union Bank apps. Then, kung may ID kayo, makapag-register naman kayo dyan. Kapag nakapag-register na kayo dyan, ang lalagay nyo lang dyan is yung add account, tapos lagay nyo yung debit, tapos yung government. Pag nalagay nyo na yung government, papalagay sa inyo yung transaction number. Then pagkalagay ng transaction number, makikita mo doon yung mga information na dapat mong ilagay. Then ilagay kung saan yung i-deliver yung ID. Then wait ka na lang ng almost 2 months para sigurado tayo na hindi tayo maano sa pag-aantay. Baka mamaya mag-expect ka agad ng maaga. So minsan talaga mabilis, minsan mabagal. Ayun. So hanggang dito na lang po yung video na ito. Sana po ay may natutunan kayo kahit konti. <laughs> Ayan. So tandaan po natin yung available lang yung upgrade ng ating UMID para maging ATM sa mga UMID card holder na po siya. And yung mga may UMID card holder naman na hindi naman pwede or may sinasabi sa online, sundan na lang natin or sundin na lang natin kung ano yung sinasabi. Katulad nung sa akin na update your address. So kahit tama naman yung address ko, in-update ko pa rin sa SS. Then tinanong ako, para saan ba yung pag-update? Eh parehas naman yung address mo. So para po sa UMID Pay Card. Yun lang. Ganun lang kabilis. Then wait ka na lang ng iyong ATM. Okay? So hanggang dito na lang po ulit ang video na ito. Once again, I'm Bobby Almontero dito sa Almontero Tutorial. Hanggang dito na lang! Bye, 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 bye!